Gan. Yogs. Tapos dito na tayo sa area ng uh, Baang at uh, hanapin natin ngayon dito yung uh, busay o yung falls noon na pinapaliguan namin nung uh, maliit kami. Ayun, oh, may mapagtanungan tayo. Nang, pwede magpangutana. Kayo pa ta.
Pagdaan ka pa, pila ka bahay pa ron ha. Magtanong ka lang di.
Pero gatub gatubod gapon ng busay.
Oo.
Diretso ako dyan karon tapos
Oh, magtanong ka lang ato may bahay nga bago doon sa Baang kung saan banda ang ano kanang Busay.
uh, uh, bagong bahay yan dyan.
Pero ito.
Uh, ditong side.
Oo, oo. Oo, di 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 dapat.
Ah, yes, Piak.
Oo.
Ah, sige, thank you na nga. So, nandito na ako ngayon sa area kung saan na roon ang uh, tinatawag ditong uh, busay o yung falls dito sa Sitio Baang. Sitio na kung saan ay sakop po ito ng uh, Barangay Maloco. Mga taga-siin man, pagaligos na karon.
Bang mayo nga da.
Oo. Uh, Abo Gapligos. Hmm. So, pupuntahan po natin yung area kung nasaan po ngayon itong uh, tinatawag na busay o yung falls dito sa sitio na ito. Nakarating na ako dito sa lugar na to eh. Maliit pa ako, grade three yata ako noon o grade two. Naliligo rin ako dito nung araw sa busay na to eh. Yung falls na to eh. Diretso ra. Ah, bundok talaga eh. Ito na ako sa area eh. Ayan oh. May malaking anong puno pala rito ng baliti. So, ayan. Pag uh, araw daw ng mga holidays dito, marami daw. Uh, yun. Hindi ko alam kung saan dito ang pinaka... Sa, saan yung pinaka, ano, busay? Do, sa, sa Laya pa ta? Ah, ma, madirtaw. Sin, sin, bandero, ano? Ayan, oh, yung papunta ng falls po ito eh. So, medyo makipot din yung dadaanan natin. Yan. At uh, bigla ngang umulan, no? Medyo maulan pa ngayon eh.
Ay ta ako ma wa eh signal ya kana.
Di, wala problema, signal. Okay yan. Wala problema ron.
Hindi cellphone ka to.
Ah, uh,
Dati ba?
ayan.
Medyo madanlog, no? Ayan pala. Pag, ay paalin akong magbasog. Awi ka ron. Pero pag makarang medyo mahina, oo. Sing tulay. Ah, may lagyan mata ito. Gapos ito. Hmm. Pero ropol siya karang nga gatubod kita, ito patasanahan. Ayan, oh, layo rin pala lokal. Parang pit lang namin nilakad to eh.
Ay, ay,
Sing tangke.
kaya.
Ayan, oh, medyo talagang masukal. Bundok.
Tapos
Magkabila, bundok po yung ilalakaran natin. So, yan. Ayun. Haragon. Ya Haragon. Ah, Haragon no. Oh, yan na. Dito na tayo sa area.
baw-baw.
Huh? Yan, no. Talagang pag
Ini baga.
ah, dito na tayo. Huh. So, nandito na yung falls. Ayan, no. Nakikita na natin.
Mabuyo ko wala o makan.
<laughs> Ayun, narating natin yung falls. Ayan, no. So, nung maliit po ako, naliligo po kami dyan. Hanggang ngayon, ito. Ito ang naalala kong dito kami ako maano eh. Kasi malakas pa yung tubig nung araw dito eh. Ayan, oh. Malamig ba yung tubig? Ah, malamig din. Ayan. May tulay din doon, oh. So, ayan.
So narating ko rin po ang uh, falls dito sa Sitio Baang, dito sa sakop po ito ng Barangay Maloco. So nung maliit po ako, nakakapaligo po ako dito. Dinadala po ako dito ng uh, ninong ko. Siguro mga grade three ako noon, nung time na yon na madalas kami pumupunta rito. Tapos uh, doon kami na nanghalian sa bahay nila. Oh, abo, tagaling ano, no? May tuburan pa pala dito, no? Pwede ay inom matubiran.
So,
Ah. Ayan, oh, may tuburan pa dito.
ini dati, iba dati, no, kita ingat nih dati itu ubahan.
Wow, katanda ka ra.
Ada,
Ah. Aray ka ra, pinutube.
Habang naglalakad kami patungo doon sa Busay o waterfall na tinatawag, nadaanan namin itong uh, isang uh, tuburan o yun nga na nadaanan natin na nakita ko na may uh, tumutulong uh, tubig.
Hmm.
Kung ako lang siguro mag-isa ang naglalakad dito, siguro parang uh, medyo nakakatakot po dahil uh, una-una halos uh, kulang-kulang uh, forty-five years na rin siguro akong hindi nakapunta sa lugar na ito. Kasi ang alam ko mga grade three ako nakarating dito eh, sa lugar na ito. Shout out na rin kina Iho Baklan, uh, Motograph at uh, Bike Tayo. Uh, ang mga naunang dalawang nabanggit ay mga Aklanon vlogger din po yan na uh, hindi ko alam kung saan ang location nila, pero madalas po yan na nagko-comment doon sa comment section natin. So sa mga nais po magbigay komento at magpa-shoutout, mag-comment lamang po sa comment section dyan sa ibaba.
Maraming salamat po muli sa inyong lahat sa patuloy niyong pagsusubaybay dito sa ating channel, dito sa The Executive Act.
Magalibis na niya mo, na,
Yan oh, may ano pala, tuburan.
ini man ya.
Nagtakarong gainom. Ay, limpyo to na sa bukid agalin, no?
Ito eh kini ito na doktor kira sa amin.
Ah, ay.
Kita ko nagagano pa pumali ito naman ito.
Oo. Hmm.
Ang tagin ko.
Bubaho, tar puno, nga nauhuno, itang ano, ano, ano ron kasya?
Hmm. Wala ko sa sa.
Ah. Sin.
Atay nanok.
Ara kasya unang ara.
No. Kita.
Nakita. Tandaan ko pa ron eh, pero isti patakatron eh. At uh, sa wakas, narating ko muli itong uh, falls na ito. Hanggang sa muli, maraming salamat, mabuhay po kayo and God bless po sa inyong lahat.